We're here. Magrenyo ta karon guys. So, so every year. Yo, so what is up guys? So we're here today sa Esber and annually dire gitaga pa ko, pa. PMBIC para magrenyo sa tong motor. So this time, ito ang documentation kay last year. Medyo wala man madayon, mada yun. Ang documentation, kikisapot ko ato sa ako ang kuhan. Nga nang isapot ko sa kuhan pag-renew. <laughs> okay. Basta, long story. So, karon Diri, ito ang I-document. Let's go! Uh, guys. Anara. Start here. Pre-inspection. Start here. Sorry, tama ko na. po. So guys, so morning mga requirements for the renewal of vehicle registration. It is copy of ORCR, the insurance, MBIS, emission and inspection, and then the LTMS ID katunin portal, and then the stencil. So mo na yung mga pinanglan diri yon so mo na kinanglan dili. so kinanglan, magdala mo ko kaning tag two o fotokapis sa inyong ORNCR okay sa insurance o sa MBIS All right so nagbayad na tag insurance karon ang insurance it is Alpha so motorcycle is 450 pesos and for private cars is 990 pesos let's go Trazano yan. And, kumana po tagbayad sa pag-inspection o sa emission. So, ato na bayaran sa insurance, again, is 450 pesos. And then, there is a inspection is 600 pesos. So, as per instruction nila in diri sa isber is wato na lang tang tawagan tang. na ito dire Actually, hapo na ni Ari diri. So ating atong gisuwayan di manggut tao But anyway, so nara magpaabot na lang sa ta tuara. So flex ara to na ning atong presano nga uh, cup. So shout out sa Chow Tires, daghan salamat. Uh, and atong huwa, after ani bu proceed din sa LTO tanaw na tog maapas pa. Kay hapon-hapon na ra ba. No, so see you later. Let's go. So pila gapnot sa kinabuhi guys na abot ta aning LTO Robinsons Robinson diin kita gyud moy personal nga nagproseso sa tuang motorcycle registration pero ga offer ang isberong motorcycle registration for only 2300 pesos pero mas dako og masay kita moy magpa sa tuang motor kung pila dagan sa kinabuhi atong at naabtan diri sa LTO ang pinakasikat na moto vlogger diri sa Cebu si Paul Ales na TV let's go guys nice, nice sikat na vlogger ya eh. palay report Pola list na TV. As. Ara. Dato sa ni Yehey. May report, may <laughs> report. Bagong ah, pagtulon na atong napukuk gikan sa sikat nga vlogger sa Cebu. So, okay. kung dili imuhan sa kinan, o dili wala nakapangalan sa imo kinanglan, o we'll go to later. Oh. Kaya Kay okay, para kung ano man na. Huh? Noy lang balao okay. diri. Uh, wow. Isa sa mga Ali ko report guys, dali ra kay report. Pula na TV. <laughs> Wa ganun. Wa <Uwag> Ang <laughs>